So yon mga kabakyard, great morning again at muling nagbabalik ang inyong lingkod, Gg Official TV. So ngayon mga kabakyard, isa ito sa mga topic natin ngayon yung laging tinatanong at marami rin nagtatanong sa ngayon dahil lagi ito talagang tumatama sa ating mga alaga ngayong panahon ng tag-init at may konting pagulan-ulan. Mga kabakyard, ito yung tungkol sa mga pagtatae ng ating mga alagang manok. So napapansin nyo ba yung mga alaga na matamlay, tapos hindi halos gumagalaw mga kabakyard, tapos hindi makakain, tapos tignan nyo sa puwitan nila, basang-basa, at minsan yung mga dumi nila puro puti o kaya green mga kabakyard. So kadalasan tumatama yan mga kabakyard pagka marumi yung ating lugar, kasi yan mga bakterya na nakakain nila at pumapasok sa kanilang tiyan mga kabakyard. So mga kabakyard, ang ginagamot po natin dyan para sa inyong kaalaman mga kabakyard ay yung Sulfur KQ. So sa mga big time breeder dyan, mga big time, alam ko alam na nila to mga kabakyard, pero sa mga baguhan ay hindi pa nila alam mga kabakyard. Kaya maganda na pag-usapan natin to mga kabakyard, Sulfur QR. So ito, nabibili ito sa kahit saan na poultry supply, ayan sa mga agrivet supply. Iayos na lang natin mamaya, tignan nyo na lang dun sa thumbnail natin yung tsura. Ganito po yan, dilaw. Sulfur QR. So kung napansin nyo manok na nagkaroon na ng ganong uri ng sakit mga kabakyard, bigyan nyo siya tuwing umaga yung wala pang laman yung kanyang tiyan. Ano, para po sure ball na matunaw po itong tabletas na to doon sa loob ng tiyan ng ating mga alaga. No, Sulfur QR. Kasi kung hindi nyo maagapan mga kabakyard, maaari pong mag-evaporate ang ating alaga. No? Sulfur QR. So 3 days na sunod-sunod pong bibigyan. At tuwing umaga po, yung wala pang laman yung kanilang tiyan mga kabakyard. No? Tapos sa hapon mga kabakyard, ang ibibigay nyong painom sa kanila sa tubig ay itong Premoxil powder. So 2 hanggang 3 lagok lang ng mga alaga nyo, tama na mga kabakyard. So yun lang, 3 to 5 days na paggagamot mga kabakyard. So parang tao din yan mga kabakyard, pagka isang gamot lang ininom mo, ikaw ay nilalagnat, hindi ka pagagaling yan. Kailangan dire-diretso po yung paggagamot mga kabakyard. So yun lang mga kabakyard, at least nagkaroon kayo ng panibagong kaalaman dito sa ating channel. Like and share naman kung nagustuhan nyo yung ganitong mga uri ng video. So ito po, Premoxil at Sulfur QR. So disclaimer, di po tayo nagpo-promote. Tayo ay nag-share lang dahil tayo po ay mismo, mayroon po tayong tindahan mismo ng mga poultry supply at agrivet supply.
So shout out sa lahat ng bago at luma nating followers dyan. Subscribers, pwede po kayong mag-follow sa aking Facebook page sa Greggy Dinapigi. Ayan. I love it. And hanggang dito na lang.